Nag-aabogado raw kayo kay uh, sa pamilya Discaya at para bagang pinoproteksyonan nyo raw po sila. Ano-ano ba ang uh, opisyal na sagot nyo sa palatuntunan sa ganang mamamayan, Sen?
Hindi po ako nagpo-protection sa kanila. Kung mapapansin po ninyo, yun lamang pong titulo ng batas na yon.
Hmm. Isa pa, yung laging pinupukol sa inyo, minsan naipaliwanag na natin ito, pero sa kabatir ng higit na nakararami, nag-aabogado raw kayo kay uh, sa pamilya Discaya at para bagang pinoproteksyonan nyo raw po sila. Ano-ano ba ang uh, opisyal na sagot nyo sa palatuntunan sa ganang mamamayan, Sen?
Hindi po ako nagpo-protection sa kanila. Kung mapapansin po ninyo, yun lamang pong titulo ng batas na yon, Witness Protection and Benefit Program.
Mm-mm. Program. Aha.
Sino po nagpo-protekta? Yung batas po eh.
Mm-hmm.
Di ba? Witness Protection and Benefit Program.
And benefit program. Opo.
Nag-apply po sila, nakiusap, uh, yun ang po nakalagay sa Section four ng batas, kapag nag-apply sila, natatakot sila sa kanilang kalagayan.
Mm-mm.
Yung pong chairman ko, ako po, ako po yung chairman noon, kaya sinunod ko lang po yung sinasabi ng batas dahil nagpapatulong sila na makover ng witness protection.
Okay.
Kaya lang nagkaroon ng problema yon kasi merong nagsasabi na kamukha na sinabi nga ng nauna na Secretary of Justice na kailangan eh magsoli muna.
Oho.
Eh, ang sabi ko sa kanya, walang nakalagay na uh, requirement na gano'n. Pero hindi ako laban sa pagsusoli.
Ah, yes po, yun ang liwanagin na. Akala kasi hinaharang niyo po sa ulisan eh.
Hindi, hindi ko inaharang. Ang, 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 ang gusto ko lamang, kung ano yung sinasaalang-alang ng batas, eh kinakailangan nating tuparin na walang labis, walang kulang.
Oho. Mm-hmm.
Yung, yung, yung pagsusoli, <laughs> yung
Hindi pwedeng i-bend the law.
Opo.
pagsusoli kasi, kalimitan, kung hindi man lahat, eh doon sa panghuli na yan. Kasi doon sa panghuli, doon nadidetermine ng korte kung gaano yung pananagutang sibil.
Opo. Mm-hmm.
Kasi dito, yung uh, kung naka, nakasunod siya sa requirement ng batas, nakatulong siya sa Estado, na, i, na ipagtanggol yung karapatan ng Estado, na ipakulong lahat kung sino yung dapat ipakulong, kaya, kaya karaniwan, hindi na siya sinasampahan ng uh, criminal action.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang, ang natitira na lang, yung civil liability.
Civil liability.
Yes.
Ayun.
Kukwentahin ngayon ng, uh, ng pamahalaan, oh, ito, isosoli mo to kasi lumitaw na dapat nagkulang ka.
Ayun.
Oho.
So, como ikaw ay, huwag mo sabihin na como ikaw ay nakaligtas ka sa criminal prosecution, hindi ka na ididemanda, pero may pananagutan kang sibil.
Oho.
Sa mga tweet, darating po yun doon sa bandang huli.
Ayun.
Turo muna.
Kaya lang sinasabi kasi ni Sec, Sec Boying, mm-hmm. oo nga, nangyayari sa, sa huli, pero meron din kanya sa, sa
Opo. Sa unahan.
Simula.
unahan.
Sa unahan. Sa simula. Oo.
O sabi ko, opinion mo yan.
Mm-mm.
Opo.
Ako kasi, kung ano yung nakalagay sa batas, yun lang ang sinusunod ko. Ipakita mo sa akin saan sa batas na nangyayari yung una.
Oho.
Wala naman siya. Hindi, kanya opinion ko yun eh. O sa opinion mo pala yan eh.
Oho. Oho.
Hindi ka naman, hindi naman
Well, sabi naman nila, Sen, eh, surprise ito para bagang may konting pagdududa rin po. Mm-hmm. Miss Watang Chairman, sabi niya, Uh, parang hindi na coordinate, wala daw courtesy.
Hindi na coordinate. Oo, hindi na inform. Mm.
Yun hong pagharap nitong si uh, Master Sergeant Guteza.
Guteza.
Wala daw kortesiya doon sa komite at maging sa chairman ng, uh, ng Blue Ribbon.
Wa- walang kortesiya. Walang kortesiya.
Opo.
Paano po masasabi na walang kortesiya? Di ba nagsalita ako, sabi ko, Mister Chair, I am going to consume the remaining time that I have to make a dis- disclosure.
Oo. Okay.
Sinabi ko yung pangyayari nga na tinawagan ako ni ano, at kung papayag kayo, Mister Chair, ay iahayag ko dito yung witness na sinasabi ko. O let him, let him testify, sabi niya.
Pinayagan naman po niya.
Hindi ba?
Oo. Opo.
So tinawag ko ngayon. Nasaan ang kawalan ng courtesy?
Ah.
Pinagpaalam.
Pinagpaalam ko eh.
Oho.
Mm-hmm.
At, pum at pumayag naman po sila.
Hindi ko na, hindi ko na biglang nagsasalita, Mister Chair, ito po, may ano nyo, iupo nyo rito. Mm-hmm. Ay, wala naman ganun.
Oo nga. Oho.
Nakikita naman po ninyo ang lahat ng nangyari. Kayo po ang higit na nakakaalam dahil napanood po ninyo pati yung paraan kung paano ko po siya inihayag sa gitna ng komite.
Oho. Oho.
Unahin ko na, seventeen trillion.
Ayun pala, medyo kulang pa pala ng estimate ko, no?
Oo, seventeen trillion ang ating utang.
Oho.
Lumampas na tayo dun sa statutory limit. Ang statutory limit natin, sixty percent dapat yung ratio sa pagitan ng ating debt to G D P.
Oo.
Yung utang at saka yung ating kikitain.
Opo.
Dapat yung utang natin hindi tataas sa sixty percent. Yun, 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 yun ang parametro.
So, lumagpas tayo doon.
Ito'y pinagkaisahan na ng mga bangko sa buong daigdig.
Oho.
Nagpapautang at umuutang, huwag kang lalampas sa sixty percent.
Mhm. Nako.
Eh, uh, tanong mo sa akin, lumampas ba tayo?
Eh, sabi niyo kayo, lumagpas na ng todo, Sen.
Wala pa ako sinasabi. Tanungin mo muna ako.
Lumagpas na ho ba talaga tayo?
sixty-one percent.
sixty-one pa rin eh.
Alam mo yung epekto ng paglagpas na yon?
Oho. Oho.
No, pasagutin mo si Nelson.
Ma-hospital tayo niyan. Ang sabi ng isang senador, hindi ko na babanggitin ha, para hindi na kayo mag-away-away.
So, oo, oo.
Eh, kung mapapatunayan nating peke ang notaryo, mawawalan ito ng bisa at bababa ang kredibilidad ng testigo.
Sinabi ng isang senador.
Ah, ah.
Oh. Sinabi niya,
Ah.
Ano yung senador?
Abog- abogado po ito.
Abogado ba yan? Ah, senador na abogado. Ah, sige po.
Abogado. Ah.
Oo, oo. So, paano po yun, Sen?
baka siyang bumaba ang kalidad. <laughs> Kasi, hindi ba niya alam, nandun, nandun kami, ewan ko kung, kung nandun siya, no?
Oo.
Pero ang sinasabi ko, sumumpa, sumumpa yung witness.
Oo. Okay.
Okay?
Si Guteza. Oo.
So ano man yung pagkukulang, halimbawa, aminin na natin kunwari, kunwari lang, granting na talagang hindi yung pumirma, mm.
Mm-hmm.
granting na nakuha ni Guteza yung pang, pangtatak,
Mm-hmm.
Oho.
ano, yung, yung stamp.
Siyam na meke. Aha.
Oo.
Pagkatapos nakuha pa niya yung notarial register na nakatago doon.
Pati yung mga numero, oo.
Makapal na libro, journal yun eh.
Opo.
Mm-hmm.
Oo.
I-assume natin na alam niya kung saan niya kukunin yung number.
Oho.
Oh, siya, siya yung naglagay, ano?
Oho.
Ah, pagkatapos nakuha niya yung dry seal at siya yung naglagay ng dry seal.
Nako.
Mm-hmm.
Oho.
Okay?
O de peki talaga, no?
Oo.
Kaya lang sumumpa nga siya.
Mm.
Ah.
Humarap siya sa komite.
Oho.
Pagkatapos, binasa niya yung kanyang sworn statement.
Oo.
At pagkatapos nun, ininterpellate siya.
Mhm.
Oo, pinagtatanong pa po siya doon. Oo.
Buong bansa ang nakikinig.
Aha.
Parang, ang ibig lang sabihin nun, nawala na, na kay, kewa ng, kay, kay notaryo wala, na, doon na napunta eh.
Kay, kay notary so hindi. Mhm.
Aha.
Oh, kaya kaya yung curative effect nung pag nandun na yun.
So kung...
Kaya, kaya wag mo sasabihin na nawala ng bisa yung...
Aha. Aha.
Kung halimbawa, private document lang, halimbawa deed of sale, baka sakaling maniwala ako.
Mm.
Hindi naman na subject sa ano yun eh.
Aha.
Eh, ito merong committee eh.
Ayun.
Di ba?
So kung pumunta doon, halimbawa, natapos po siya ng kanyang, sa kanya pinanotaryo. Wala rin, wala rin diferensya yun, Sen. Ano, natapos siya. Walang notaryo. Sinabi niyo, pwede ba yung statement mo, ipanotaryo nyo after no siya humarap sa pagdinig?
Oo, kung, kung kakailanganin pa.
At
Para, para lamang lahat ng lahat ng
Ah.
requirement.
nagdududa masatisfy kahit hindi na kailangan. Eh, sige, panotaryo nyo uli.
Uh-huh.
Wala namang problema kung panotaryo mo.
Mm, walang problema.
Ayun. Oho.
<laughs> Yun ang pinopoint ko, yung sistema.
Oho.
Hindi lang ako nanguhuli ng sapsap.
Opo.
Hindi lang ako nanguhuli ng uh, butete.
Oho.
Kailangan maitama natin ang sistema.
Oho. Kaya pala sa isang panayam siya na napakinggan ko ng bandang huli, kasi kung hindi natin maitatama ang sistemang ito, kahit mawala tayo dito, paulit-ulit ng paulit-ulit ang problema ito, palaki ng palaki.
Palaki ng palaki.
Palaki ng palaki.
O hindi ba isa sa amin? Sabi niya. Narinig ninyo, hindi na natin babanggitin ang pangalan.
Oho.
Total, alam naman niyang sinabi niya yun.
Opo.
Bakit kanya, nung panahon ni Napoles, ten billion lang sabi niya.
Ay, oho. Tama.
Hindi ba kanya may nakulong pa?
Mm.
Mm.
Kasi kanya yung mga nakulong, nakalaya pa eh.
Mm.
Oho.
Siguro kanya sisihin natin dito, hudikatura.
Naku po.
Dapat kanya hindi na na ano eh.
Dapat kinulong lahat.
Dapat kinulong na.
Mm, walang mm.
Para bang ang nangyari, kasalanan ng hudikatura
Oho.
Oo.
at pinalabas yung nakulong.
Mm.
Eh kapag hindi, kahit na ikulong mo lahat sa lahat ng butete, sabi ko nga sa'yo, lahat ng sapsap ikulong mo, pero yung sistema hindi mo tinatama.
Yes.
Tingnan mo nangyari, ten billion lang panahon ni Napoles, twenty thirteen ba yun? twenty fourteen?
Oh, mga ganun po.
Oo. Pagkatapos ng labing limang taon o later on, daang billion na.
Nag...
Trilyon na.
Hindi, hindi, sampu eh.
Uh-huh. Mm.
Anong nangyari?
Oh.
Nelson, mm-hmm. Jen, naging amateur si Napoles eh.
Opo. Hiyang-hiya nga raw po ngayon, eh. Hindi makalabas eh. <laughs>
Ito yung nangyari. Alam mo kung bakit? Yung sistema na natili, lalong naging masama ang sistema.
Oh. Nako.
Ito yung sinasabi ko na hanggat hindi natin ina-address yung sistema na yan, kinakailangan mapalitaw natin, sino ba yung mga proponent na yan?
Oho.
Bakit ba nagkaroon ng allocated? Ba't nagkaroon ng leadership? Ba't nagkaroon ng program? Pagkatapos may diferensya yung N E P at saka yung G A A.
Oho.
Alam mo ba kung Ilang porsyento yung one trillion sa ating national budget?
Oh.
fifteen percent ng ating national budget, taba.
Tama po.
Hindi kailangan. O bakit tayo nangungutang? Yan ang sinasabi kong palagi. Magkano na ang outstanding debt ng ating bansa?